Hello, what's up mga idol, no? Nandito na naman tayo ngayon. May mga ginagawa na naman tayo ngayon na home improvement. So, ang ginagawa ko ngayon is naglalagay ako ng gutter, no? So, itong gutter na to mga idol, ah, D I Y ito mga idol, madali lang itong gawin, no? So, yan ang ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano ang advantage nito, no? At kung paano madaling matapos yung paggagutter ninyo. Yun, pagkita ko sa inyo mga idol. So ito mga idol, no, ito yung tinatawag natin na U P V C gutter, no. So gawa ito ng plastic. So uh, ibig sabihin ng U P V C, uh, kaya nitong kuan, no, kahit nababad sa araw, hindi daw ito magkuan, matutunaw, no. So yan ang sample natin mga idol, no. Nalagyan ko na yang diyan papunta doon. So hindi pa natapos tong dito sa kabila, no, kasi kabilaan kasi ginagawa dito idol, no. So ang mga accessories dito mga idol, meron itong ito tinatawag na end cap, no? Itong tagiliran niya, no? So merong left and right niyan mga idol sa end cap. So ito naman yung tinatawag natin na uh, hanger, no?
Four cup.
So dito yung dito pumapasok yung gutter natin, no? Ito yung nag pan. Yan, nakita niyo mga idol, yan, yun yung yan yung hanger natin, no?
Yan, yan ang nag-aawak.
So ito naman yung uh, connector, gutter connector mga idol, no? So yan din yon, yung nakikita nyo dyan, no? Yang nagkukonektar ng mga gutter. Dahil yung gutter mga idol, uh, eight feet lang ang taas niya, no? So kailangan nating maglagay ng connector, no? So siyempre may connector. So ang kagandahan dito mga idol is hindi ka na gagamit ng mga sealant dahil may kasama na siyang gasket, no? So option number two na lang yung sealant natin, no? Pag may tumutulo, so dyan na tayo maglalagay ng sealant, no? So sa downspout naman mga idol, walang problema. Meron din siyang kasamang kuan, uh, pang downspout, no, na connector, no? So kunwari maglalagay ka na ng downspout dyan sa may kuan, diyan pababa. So ito ang gagamitin mo, no? May accessories din siya na pang downspout, no? Uh, gutter outlet para mga idol, no? So kung nagtatanong kayo kung saan ito mabibili mga idol, uh, sa City Hardware mga idol, no? Sila, nagbibenta sila dito ng mga gutter uh, tulad nito, U P V C. So yan, no? So yan yung sample natin. Uh, pinisa, ah, hindi pa yan natapos, pero meron, meron din natapos ito mga idol. So ito yung mga kuan ko mga idol, mga kasama ko. So ito si Kuan Pinturatoy, N C M Pinturatoy. So nandoon din si Kuan Jero, no? Electrician boy.
Uy, tuloy.
Ito rin si paring electrician boy rin to. Ito yung round.
Round timber.
Oh, round ito mga idol, no?
Round timber.
<laughs>
Hindi ko dito na ka magkuha niya.
So dito no, yon uh, natapos natin, no. So ito na yung finished product natin dito. Hindi pa nalagyan ng downspout, no. So yan mga idol, no. So mas maganda ito mga idol dahil kung uh, yung iba gumagawa ng yung P V C pipe, no. Hinahati nila pero mahirapan ka doon sa tumang kalisod dahil kuan uh, kumbaga dito ito mga idol, ang presyo nito mga idol, itong isang piraso tag four hundred lang to mga idol, no.
Buhisan ka singot.
So four hundred pesos lang yan mga idol. So may dalawang sizes ito, may malaki, meron ding itong ganito, yung maliit lang, no, para pang corrugated na bubong mga idol, no. So yon mga idol, no, I hope may natutunan kayo ngayon sa ating bagong content. So huwag niyong kalimutan na kuan dyan mga idol, mag-like and subscribe na rin, no. So yan, salamat.